Hello, good morning mga ka mga kalodi. Ito po. Ngayon nag-warm up yung ating team. Napasama tayo. Ayan o. Ayan. Yung aking uh, mga kasama rito, si Boss Raiden, no? Raiden, no? Shout out, oh, di ba? So ngayon nagbisita kami dito sa hacienda nitong mga katropa natin dito. Ayan. So itong lugar na to ay makikita lang po dito din sa Murcia. So hindi natin kanina na, na, na ipakita sa inyo yung kalsada rito kasi medyo rough yung area. Kaya ito. Ayan. So nasa gitna tayo ng mga tubuhan. Ito, kasama ko rito si partner in crime ko dito, si Kobe, si Boss Raiden. Sino pa nga din makasama natin din?
Si Zero.
Si Jerry, si Rosbig, at saka si, si Jade.
Zero.
Ayan. Ngayon po maglalagay po sila ng pataba sa kanilang asyenda. So yung, yung lingkod, sumama tayo sa kanila para makita natin yung area. At saka matagal-tagal na rin po nating hindi na uh, buksan to yung ating channel. Ayan po. Ayan. Magandang lugar dito, napakatahimik. At uh, probinsya ang dating talaga. Ayan. Ito. Ito ngayon. Ito kami. Wala tayo ngayon sa Manukan. Dito tayo ngayon sa Tubuhan. Ayan. Ito. Ito yung asyenda ni Parikoy. Ah, ayan o. Nandun na si Parikoy sa kabila?
Ilan tao sa yakan po to?
Ah, hindi pa pa sa kanya to?
<laughs> Ito to.
Oh, akala ko ito na.
Wapo.
Oh, di ba?
Yes, galing.
Ang lipit na yan.
Oh. So medyo palusong ang pababa. So hindi na natin pwedeng dalhin yung pataba dahil medyo slope na. Baka ma abri.
Dato to.
Maabriya yung four by four. Dito. Step tayo ito mamaya. So ito tayo mga ka Lodi, oh. Napaka sikip po ng kalsada rito papasok. Ito. Nasa gilid pa rin tayo ng at saka napapalibutan tayo ng tubo. Ito.
Ito. So, ano una po, shout out po sa mga tropa kids natin, mga subscribers natin dyan. Ito, yung lingkod, adventure muna tayo ngayon. Ito. Ay. Ito. Ito, isang bagsak na. Oh. Amo nito ba? Oh, lagka kayo nito. Sakto ka siya.
Si pre ko.
Siot ba?
Lagka lagi pa rin, oh.
Nagka kayo.
Oo, wala mo ni maakis bagay. Init na to kabis ng ligad kayo mo.
Grabe init to.
Pahulipan mo na, hindi man Japon tuma.
Sayang na yung patdan, di nahulip.
Oo. Oo. Nugon lang.
Lugo, napatay na tong patdan to.
Pinakama.
Di kung lagson mo man, hindi man sa Japon, malagas mo may mahulip ka pas ni.
Hindi man, nangana lang sa.
Ano?
Oo.
Siapa la labi niyo liga to?
Gani. Ah, padag ano lang sa